Nagulantang ang basketball community matapos makatanggap ng death threats ang tatlong manlalaro ng Magnolia Hotshots, Paul Lee, Ian Sangalang, at William Navarro, matapos matalo sa NLEX Road Warriors, 107-99, nitong Biyernes sa PBA Philippine Cup. Isang dummy account na may username na Daniel.wang27 ang nagpost ng mga nakakakilabot na banta sa Instagram accounts ng tatlong manlalaro, pati na rin sa kanilang mga pamilya, matapos umanong matalo ito ng malaking halaga sa pustahan. Dahil sa seryosong banta, agad na inescort palabas ng Ninoy Aquino Stadium sina Lee, Sangalang at Navarro ng PBA Security. Nakipag-ugnayan din ang Magnolia Management sa liga upang tiyakin ang kanilang kaligtasan. Maganda ang nilaro ni Sangalang na may 21 puntos sa 10 of 12 shooting, ngunit may 5 turnovers, kabilang ang isang crucial error sa huling 2 minuto. Si Lee ay may 16 points at 3 for 4, 4-point range, habang si Navarro ay nagtala ng 2 puntos at 7 rebounds. Hindi ito ang unang pagkakataon na una na ring binantaan si Ginebra rookie RJ Abarrientos matapos ang crucial miss kontra Meralco. Katulad ng insidente ngayon, sa Ninoy Aquino Stadium din ito nangyari. Sa gitna ng tumitinding pressure at impluwensya ng pustahan sa sports, mas umiigting ang panawagan para sa mas matibay na proteksyon sa mga atleta, lalo na online. Hanggang ngayon, wala pang opisyal na aksyon mula sa PBA kung idudulog ba ito sa NBI gaya ng kaso ni Abarrientos. Pero isa lang ang malinaw, hindi kailanman dapat normal ang pananakot sa mga manlalaro, lalo na sa isang laro lang ng basketball.